For today's video, so meron akong ituturo sa inyo kung paano mag-change ng FB name na hindi pa tapos ang 60 days. Tara, turuan ko kayo.
Don't forget to subscribe my YouTube channel and likes and share. Thank you po. Sundin mo yung kamay saan nakaturo, punta ka sa Facebook.
Kapag na-open mo ang Facebook mo, punta ka sa profile. Yan. Scroll down mo lang. Hanapin mo yung settings and privacy. Pindutin. Tapos, pindutin ang settings. Pindutin ang personal details. Yan. Pindutin ang profiles. Pindutin mo yung Facebook account mo. Tapos, name. Tapos, manage other name.
Gusto mo mag-change ng name, dapat naka-nickname siya. So, sundin mo lang ang tips na tinuturo ko. So, naglagay ako dyan na gusto ko i-change ang name ko sa Facebook. Dapat siya naka-nickname para dali ma-verify ni Facebook. Tapos, pindutin ang show at top of profile at i-save. Tapos, i-refresh. So, nakabutang na. Tapos, balik kayo sa settings and privacy at scroll down. Hanapin mo lang yung profile details. Make sure nga naa moy Gmail nakasave sa inyong Facebook. So, mao na tong fill upan didto sa application niya para mag-change tag name. Go back to your profile and refresh. Tapos scroll down. Hanapin ang settings and privacy and settings. So balik kayo sa personal details and profiles, Facebook account, tapos name, tapos learn more. Make sure stable ang internet connection ninyo. So napunta tayo sa help center. Scroll down at hanapin mo yung how to change your name, Facebook, and let us know. Okay, mao na ni siya. Mao na tong fill upan. Naka-remember mo ato kanina sa akong nickname. So same process gihapon ani Pag fill up. Kung dili mo makontento, wala gyud, walay padulngan. Your documents, pwede mo mogamit og student ID og national ID. Mas better jud ang national ID kay dali ra siya ma-accept ni Facebook. Tapos kaning contact email katong gipakita nako kanina, naka-remember mo ato katong Gmail na naka-save sa inyong Facebook, mao ra gihapon to gamiton diri. Then isend na nimo, hulatan. Make sure nga stable ang iyong internet connection. Pag hinay, mag-error siya. Di ba kapoy kay magbike-balik sa agi? So i-make sure gyud na siya na stable ang inyong internet connection. Mao ra jud na. Pag ingani na gani, gi-review na na. So maghulat ka og 5 hours before ma-accept.
A few moments later.
Make sure inyong gi-restart inyong cellphone. Pag human og restart, balik sa inyong Facebook, tapos i-refresh. Tapos punta sa profile, so na-change na. So I hope nakatulong ko sa inyo gamay. Kanang nickname, pwede ra pud ninyo na i-reason. Balik mo didto sa manage other name, tapos delete.